Dasal muna tayo, kakabsat, bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Yes, pak manin, George. Siyempre, habang mainit, higop muna tayo, kakabsat. Ito yung masarap eh. Ay na po, Diyos ko po, Rode. Nagkimas ni George. Ay na. Oh, kimasen. Kain po tayo, kakabsat. Ano pong ulam ninyo? Siyempre, unang subo para sa inyo, kakabsat. Ayan, oh. Patani, kardis, tsaka bulaklak ng kalabasa with dahon ng malunggay. Ay na, oh. Panalo. Ay na.
Sabaw pa lang, panalo na, kakabsat. Ito yung dahon ng malunggay. Yan o. Kardis. Sabay higop. Oh. Sili. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.